Hindi dahil nabasa natin sa Biblia, eh tayo na ang kausap roon. Tuwing bumabasa tayo ng Biblia, o kaya ay kung may nagbabanggit ng tungkol sa sulat na sinasabi ng Biblia, eh nangangahulugan ba na tayo ang kausap roon? Alalahanin natin na katotohanan ang sulat ay may mga taong sa panahon nila noon ay tunay na nag-uusap at nagsusulatan. Hindi tayo yon. Mahigit 2,000 taon na nga ang nakalipas nang ito ay gawin nila. Oo nga't ang mga pinaniniwalaan nating salita ng Diyos sa Biblia ay mananatili para sa walang katapusang panahon. Lalo na't nang sabihin ng Panginoong Hesus na "My words will not pass away." Sapagkat totoo namang hindi na mawawala ang kanya nang nailatag na New Covenant para sa ating lahat. Ito ang kabuuan ng kanyang sinalita sa aklat ng Matthew 24 na "Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away." Hindi ito end times o literal na pagpapalit ng panibagong mundo na inakala natin dahil sinabi sa Revelation 21 verse 1 na new heavens and new earth. Sapagkat ang sinabi niyang heaven and earth ay ang Old Covenant Israel sa ilalim ng mga batas ni Moses. Ito ang kanilang Old Covenant Age na alam rin nilang dapat na matapos nang sabihin ni Jesus sa kanila na will pass away. At sa sinabi naman niyang "but my words," ito naman ang kanyang kautusan para sa paggawa ng mabuti sa kapwa, na siyang pag-ibig na totoo sa Diyos. Ito na ang New Covenant para sa paparating at magsisimula na noong New Covenant Age. Sinabi naman niyang will not pass away sapagkat mananatili na nga magpakailanman para sa walang katapusang panahon. Sa ganitong nakasulat, bagamat sila noon ang sinabihan, eh ito naman ay para sa lahat at sa lahat na ring panahon. Kaya dito lang ay kasama tayo. Mayroong kasing pag may binabanggit ang sulat sa Biblia, tulad ng sinalitang ito ni Jesus sa kanila, na siyang pangako para sa walang katapusang panahon. Eh oo nga, kasama tayo roon, pati na ang sa ating panghinaharap. Kasi nga ay sinabing para sa walang katapusang panahon. Ngunit kapag ang Panginoon ay nagsabi sa kanila noon ng "all this will come upon this generation," eh napakalinaw namang ang binabanggit sa sulat ay ang sa kanilang panahon at henerasyon mangyayari. Kaya sa kanila nga naganap na noon. Nawawala na tayo sa lugar kung atin pang sasabihin na magaganap pa lang ito sa ating future. Kaya nga napakarami ng nagkakamali sapagkat tuwing mababasa ng tao ang katagang "all this will come upon this generation," sa nakakabasa ngayon, eh sasabihin nga nila na sa kanilang henerasyon ito magaganap.
Hindi ba natin napapansin na ang kanilang mga hula noon o kahit ngayon ay madalas na nagbabase sa 40 years, na siyang bilang ng isang henerasyon? Aangkinin kasi nila ang sulat sa Biblia at pagkatapos ay manghuhula na para bang sila ay mga propeta rin. Ano ba yan? Oo, may mga sinalita ang Diyos sa Biblia na tumutukoy ng para sa habang panahon. Kapag ganun ay kasama tayo. Ibig sabihin ay maaari nating tanggapin at paniwalaan pagkat ito ay tumutukoy sa kanyang kalagayan bilang Diyos na nagpapahayag ng para sa walang katapusang panahon. Dahil ang Diyos nga ay hindi nababago ng kahit katagalan ng panahon. Patunay na sinabi nga kung sino si Jesus bilang anak ng Diyos.
Hebrews 13 verse 8. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Alalahanin natin na ang lahat ng ipinagagawa noon sa kanila ng Diyos ay sa kanila nga iniutos noon at hindi iniutos na gawin pa nila hanggang sa ating ngang panahon na libo-libong taon pa sa kanilang hinaharap. Halimbawa pa ang sinalitang utos ni Jesus para sa mga apostol.
Matthew 10 verse 23. But whenever they persecute you in one city, flee to the next, for truly I say to you, you will not finish going through the cities of Israel until the Son of Man comes.
Kung ang mga sinalitang ito ng Panginoong Hesus noon ay ating susundin pa ngayon, e papaano tayong makaiikot sa mga bayan ng Israel kung gayong narito tayo sa Pilipinas? Sino ba ang sa atin ngayon ay mga sundalong Romano na umuusig at nagpapahirap sa atin? Ang labo, di ba? Hindi kasi maaaring agaw na lang tayo ng agaw sa mga nasusulat at pagkatapos ay ipipilit natin na ang mga ito ay iniutos rin sa atin at sa ating panahon. Hindi ba't maliwanag pa sa sikat ng araw ang bilin ng Panginoon sa kanila, na hindi nila matatapos na libutin noon ang buong mga bayan ng Israel ay darating na ang Panginoon? Darating nga hindi sa katawan, kundi sa kanyang kapangyarihan ng paghuhukom sa Israel. Alam ito ng mga apostol. Samantalang ang mga nangangaral na mga pastor pa raw ngayon, eh nagsasabing maghintay pa tayo sa paparating na pagbabalik ng Panginoon. Habang sinasabi rin nila na huhukuman pa lang ang Israel kasama ang buong mundo. Dahil sa katuruang ito, naging dahilan nila ang dapat raw na manatili at sumapi sa kanilang itinayupang mga simbahan. Na habang naghihintay sa pagbabalik pa raw ng Panginoong Hesus, eh patuloy na magbigay muna ng ikapu at abuloy para sa pagpapalawak pa ng kanilang simbahan. Para pangaraw sa pag-iibanghelyo.
Para saan ba ang pag-iibanghelyong iniutos sa kanila noon ng Panginoon? Hindi ba't iyon ay upang ipaalam na sa lahat ang ginawa ng pagtutubos at paglinis ni Jesus sa kasalanan ng unang Adam? Na nagresulta ng regalong bagong kapanganakan na sa lahat, na ang grace na ito ng Diyos ay natupad na para sa lahat. Kasama ang mga nakakilala noon kay Jesus, gayon rin ang sa lahat hindi man kahit nakabalita sa Kanya. Past, present noon sa kanila, at future. Dito ay kasama na nga tayo. Walang pangangailangan na ipatanggap pa si Jesus bilang Panginoon, sapagkat siya na ay naging regalong para sa lahat. Magmula noon nang ganapin niya ang pagbabayad sa krus. Para sa lahat, lalong-lalo na sa mga hindi nakasumpong sa katotohanan ito. Silang lahat ng mga Hentil. Mula ng panahong iyon ay natupad na ang pangako ng Diyos sa kasulatan. Sinabi ito sa hula ng Hosea na ipinaalala sa sulat ng mga apostol.
Romans chapter 9 verse 24 to 26. Even us, whom he also called not only from the Jews but also from the Gentiles? As he says in Hosea, I will call them my people who are not my people, and I will call her my loved one who is not my loved one. And in the very place where it was said to them, "You are not my people," there they will be called children of the living God.
Kaya pangangailangan ng pag-iibanghelyo noon, sapagkat magaganap pa lang ng buo ang kasulatan. Ang kasama ng paghuhukom noon sa Israel na magaganap sa henerasyong iyon. Kaya kailangan na ipaalam sa kanila ang magandang balita ng kaligtasan rin ng kanilang sarili upang makaiwas sa kapighatiang paparating na noon. Ito ang sa kanila ay pag-iibanghelyo upang maligtas. Nakaligtasan rin mula sa pagkakabihag nila sa mga batas ni Moses. Kaligtasan nila para sa pagtalikod sa mga batas ni Moses, sapagkat ang pagkakabihag nila rito ay nagpakita ng kanilang mga kasalanan. At dahil ang kabayaran sa kasalanan ay kamatayan, kaligtasan na nga nila ang paglaya sa mga batas or Old Covenant noon. Pangako naman ng buhay, kaya resurrection naman nila ang pagtupad sa New Covenant ng Panginoong Hesus, ang paggawa na sa pag-ibig sa kapwa, taliwas sa utos ng batas na pagpapataw ng kaparusahan. Ito rin ang dahilan ng inutos sa kanila noon na kahalagahan ng dapat ay madalas na pagtitipon o fellowship nila, sapagkat malapit na nga noon ang katapusan ng Old Covenant Age, ang Great Tribulation para sa paghuhukom at pagkasirang lubos ng templo.
Ito ang sinabi sa kanila noon sa aklat ng Hebreo.
Hebrews 10:25. Not giving up meeting together, as some are in the habit of doing, but encouraging one another, and all the more as you see the day approaching.
Fellowship at pag-iibanghelyo noon, sapagkat malapit na ngang maganap sa kanila. E eto naman tayo ngayon, nasasabihin sa atin raw ito sinabi, kaya kailangan ng fellowship rin natin sa pamamagitan ng pag-a-attend sa kanilang mga pagtitipon sa simbahan. Sasabihin pa nga nila na malapit na kasi ang pagdating ng Panginoon. Ano ba yan? Hindi porke nabasa natin sa Biblia, eh sa atin na iniutos. Magpakatotoo tayo, kapatid. Dumating na ang Panginoong Hesus sa kanila noon, kaya't siya'y naghahari na. Kaya nga pati ang ritual na gawain ng Lord's Supper ay hindi na kailangan pa, sapagkat ito ay bilin lang sa kanila na gagawing paalala habang hindi pa noon natutupad ang pangako. Ito ang sabi sa 1 Corinthians 11:26.
For whenever you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until he comes.
Until He comes. Eh di tapos na dapat. Dumating na kasi noong AD 70. Eh bakit ginagawa pa ngayon? Magkakaiba pa nga ang paraan nila. Silang magkakaiba ring mga simbahan. Lahat kasi ng mga ito ay para sa pagtatapos ng Old Covenant Age nila, ng Israel mula sa kanilang pagkakabihag sa mga batas ni Moses. Sinabing heaven and earth ang Israel sapagkat sila ang bayang galing sa Diyos na naging bihag ng mga batas ni Moses. Will pass away sapagkat matatapos upang mapalitan ng bago. Natupad lahat ng masira ang templo sa Jerusalem. Naganap nga noon sa kanila sa pamamagitan ng paghirang ng Diyos sa Roma noon bilang tagapagdala ng sa kanila ay pangakong paghuhukom. Ang pagdating ng Panginoon sa kanila.
Romans 13:4. For it is a minister of God to you for good.
Ang Roma nga,
But if you do what is evil,
sa kanilang lumapastangan sa Diyos.
be afraid, for it does not bear the sword for nothing. For it is a minister of God, an avenger who brings wrath on the one who practices evil.
Hula noon para sa Israel na ipinatupad ng Diyos upang gawin ang gobyerno ng Roma noon. At kung sasabihin para ito sa buong mundo, eh mga Romanong sundalo rin ba ang nagpapahirap sa atin ngayon? Kaya mga kapatid, huwag sana nating ipagpatuloy pa ang mga gawaing bagay na wala ng kabuluhan dahil sa naging ritual at tradisyon na lang. Okay lang sana kung wala itong naidudulot na masama. Eh kaso, nagpapalala ito nang sa paniniwalang hindi pa dumating ang Panginoong Hesus para sa paghuhukom sa Israel, na para bang pinasisinungalingan natin ang mga pangako ng Diyos na katotohanan namang tinupad na sa kanila noon.
Na ang sinabi sa kanila ng Panginoon na malapit na, eh sasabihin pa nating sa atin ito tunay na sinabi noon. Kaya't sa atin ay malapit pa lang. Eh hindi ba't nagiging kasangkapan pa tayo ng napakalaking kasinungalingan? Sa ganito ba ay nalulugod ang Diyos? At kung hindi naman natin papansinin na lang, eh kanino ba tayo tunay na kumakampi? Sa Diyos ba ng Biblia? O sa mga tao ng ating simbahan? Na kahit mali ay sige na lang. Kampihan natin ang mga ginanap na ng Diyos sa Biblia.